Nagtatahol-tahol ka.
Yo, what's up mga boss? Amo, magduduo kami ulit ni Kuya Joko. Ayan, gustong gusto niya na akong kaduo. Di ko alam bakit. Medyo kinakabahan na ako.
<laughs> Mamaya ka sa akin.
<laughs>
<laughs> Tagal lang si Boss Benok TV.
Pero nakakatakot ang creepy rito.
Ito, magduduo kami dito sa isang abandoned village.
Ayan. Abandoned village. Uy! Pukining ina mo kambing.
Pero kakasimula pa lang natin.
<laughs>
<laughs> Ayan.
So, ayan, ayan.
Pakita natin yung tsura.
Pero maganda sana to.
Oo, kung nagawa to, okay to eh.
Ganda.
Kasi harap-harapan, mula doon. Ayun, hanggang dyan. Tapos dito, parang kung natuloy to, sabi po sa mga
Ayan po. Tangina, sampalok na naman. Diyos ko.
elemento,
Tabi-tabi po.
napakadilim.
Sa mga elemento po dyan, kami po ay magbablog lang. Pasensya na po kayo kung kayo po ay naming may istorbo.
Ano, umilaw yung mata ko, no? Uy, umilaw yung mata, oh.
Oo ano.
Ay, okay. Patingin nga sa atin. Uy!
Parang dibil-dibil yun ah. Ayan.
Ito yung creepy ano, pero ikutin natin tong ano.
Pasok na tayo sa isang bahay para sa gitna tayo, kuya.
Mag-ano tayo, mag-record tayo.
Oo. Labas na tayo sa dito. Tapos labas tayo sa kabilang bahay.
Ito may mga kambing kasi, may mga tae ng kambing.
Ayoko, may kambing eh.
Narinig mo yun? Parang may nagsalita.
Ano, kuya.
Parang may nagsalita na.
Kaya nga eh.
Uy! Gulat naman ako, itim na ano.
Kalding. Sa Ilocano, tawag dyan kalding.
Itim na. Sa Bicol, ang tawag sa amin, kanding.
Uy! Uy, uy, may naglalakad.
Mga ito ganda. Kung gaano kadilim.
Ang creepy. Uy, ano yun?
Ayun, grabe yun. Dito ba meron? Meron din. Ang nakatira dito mga kambing. Kaya nagre-rental nila.
Sila ang mga pioneer dito. Ito ata yung...
Uy, anaconda, nakakatakot dun.
Ang biro ng ahas.
Ay, tayo pero.
<laughs> Eh, dito tayo pumasok kanina.
Ito, wala dito. Record nga tayo dito na.
Dito tayo sa gitna.
Meron ako eh. Record natin. Baho lang. Kasi puro tayo.
Kaya sa lipat tayo sa ibang bahay, baho.
Ang baho lang kasi ano eh.
Eh, dito tayo kasi dito tayo nakarinig kanina.
Ah, ito. Dito. Patong muna natin dito na. Kasi, ito. Wala ito. Uy, putang ina ka. Gulat ako dito. Nagkasing. Ano ka?
Ito ako.
May stante ba yung ano mo?
May stand to.
Yan. Ano tayo dito?
Wala lang akong ano. Ewan ko lang. Kaya mga ano, kung nakaharap.
Pumapaling dun sa'yo.
Baka kasi may ano, tinitingnan ko muna baka may mga ano eh.
Pinupokus sa'yo no.
Ako, nakikita ko.
Iso ka dun.
Dito?
Diyan na lang tayo.
Isog natin, ganyan. Yun. Okay, kita niyo mukha ko, di ba, Tugang Lods? Record tayo dito. Kami ni Boss Benok habang nagduduo, gusto lang namin marinig yung paligid kung anong meron. Wait lang, wala pa, puta. Ano yung ibig sabihin nun?
Yan, may nadedetect siya.
Detect siya. Ah, dito oh.
Ayan, nandito na sa kanan mo.
Record natin.
Sa likod mo.
Meron ba kami ditong kasama? Spirito o elemento? Pwede kayo magsalita, madidetect nito kayo. Naka-record naman kasi. So, pwede yung ano yun. Then, play.
Yan, play mo.
Natin sa likod. Meron ba kami ditong kasama? Spirito o elemento? Pwede kayo magsalita, madidetect nito kayo. Naka-record naman kasi. So, pwede yung ano yun. Then, ano yun?
Hmm?
Ay, may ano eh.
Ulitin mo.
Natin sa likod. Meron ba kami ditong kasama? Spirito o elemento? Pwede kayo magsalita, madidetect nito kayo. Naka-record naman kasi. So, pwede yung ano yun. Yung puta, ang daming mata oh, na nakatingin sa atin. Oh, no. Ito, yung mata ng kambing, nakakatakot. No, andito na oh.
Okay, sige.
Sige, ulitin natin.
Isa pa, baka sakali sumagot na dyan.
Game, diyan natin ilagay.
Play mo yan.
Naka-play siya.
Ayan.
Kami ang Haunted Explorers. Pakilala kayo kung sino kayo, kung meron kami kasama.
Kung meron, pwede kayo magsalita. Madidetect kayo nitong gamit namin na ano, recording machine. <laughs> Wow, machine. So yun, maririnig namin.
Ayan, okay na. Okay na, tapos na.
Okay na?
Uy!
Ito mo.
Ayun na.
Oo. Uy, gago, nandito na sa tapat natin. Wala, wala.
Di ba na ano?
Gago ka. Uy.
May kinabutan niya ako.
Puta.
Okay, Joko.
Play natin. Game, dyan natin ilagay.
Play mo.
Naka-play siya. Kami ang Haunted Explorers. Pakilala kayo kung sino kayo, kung meron kami kasama. Kung meron, pwede kayo magsalita, matidetect kayo nitong gamit namin na ano, recording machine. Oh. Uy, ba't naputol dun?
30 seconds lang yun eh.
Ganun. Oh.
Yun na.
Kung meron man kami karap, kasama dito sa harap namin, oh, wala.
Sagot. Record mo na. Kasama ka ba namin ngayong oras na to?
May slope, oh. May slope siya, no? Kaya sumasabay. Play natin.
Kasama ka ba namin ngayong oras na to?
May slope, oh.
Yun.
May slope siya, no?
May nagbulong, no?
Parang may slope kasi siyang ano.
Hindi, tsaka may bumulong. Parang may bumulong.
Press to play. Ito rin siya.
So yun, parang meron na kami medyo na-captured na ano, salita. Sana naman.
So baka mas makakuha pa tayo mas malinaw. Kasi record lang to. So ibig sabihin pag record, may sasabay talaga. May sasabay na ano sa amin kung meron man, di ba? Hanap tayo ng ibang ano, pwesto.
Pwesto? Tara, sige, hanap tayo ng pwesto.
Habang naglalakad tayo, pwede natin i-play. So ito, di ba? So ayan, Tugang Lods. Naka-record ba ito? Naka-record ka naman, di ba?
Dito sa dulo. Ako na, dito ko nakakita ng ano.
Ano ito? Ay, ito pala. Hawakan ko po. Nagpapraning ako ah.
So, dito tayo muna ulit.
Knock, knock, knock. Wait lang ha. Wait lang, wait lang. Kailangan mo nga. Ano meron dito? Ano ito? Ba't di na nag-iilaw? Ayan. Dito tayo, Nok. Dito tayo.
Tara.
Parang iba dito yung pakiramdam ko. Tabi-tabi po. Magandang gabi. Iba pakiramdam ko, sorry ah. Pero ito, play muna natin. Yung kanina.
Pwede natin i-play ito. So ito, diba?
Ito muna.
So yan, Tugang Lods. Naka-record pa ba? Naka-record pa naman eh.
Oh! Ooh! Dito natin, baka ano lang.
Pwede natin i-play ito. So ito, diba? So yan, Tugang Lods. Naka-record pa ba? Naka-record pa naman eh.
Hello.
Ooh! Putang ina mo!
Hello.
Gago ka.
Uy, kaya <laughs> pumunta na ako, putang ina. Sa kanya ko.
Mo, isa pa. Paano ba yung i-save? Paano ba yung i-save? Paano yung i-save?
So ito pala, hawakan ko po. Pinagpapraning
Nandito ata kaya yan.
Gago. Ayan, save. Save natin. Tapos ito record. Oh, yun ang pumapalo siya na ano. Record. Nakasave na yan?
Ata.
Oh, puta baka mawala.
Patik, check ko sa akin kung magsisave.
Hindi, i-play muna natin. Tapos i-record natin ito.
Tayo.
Ayan, ulitin namin. Kasi parang, kung hindi kami nagkakamali, ang pagkakarinig namin, hello eh.
So ito, diba? So yan, Tugang Lods. Naka-record pa ba?
Ito natin.
Naka-record pa naman eh.
Hello, di ba? Hello, di ba?
Putang ina mo! Ay, meron pa.
Galing tayo dun eh.
Yung huli.
Ano ito? Ito pala, hawakan ko po.
Narinig mo?
Pinagpapraning ako ah.
Ayun o.
Parang, ulitin mo ulit.
Ay, kinabutan ako Kuya Joe.
Pakinggan mo na ka. Seryoso, pakinggan mo.
Pwede natin i-play ito. So ito, diba? So yan, Tugang Lods.
Para mas marinig.
Naka-record pa ba? Naka-record pa naman eh.
Hello.
Yun o, ground.
Parang ground nga narinig ko nga.
Oh, gumagano'n.
Hawakan ko po.
Dito, pero hindi pa yan dito Tugang Lods sa loob nito ah. Subukan natin dito.
Hindi ko maano, wait lang. May ilaw. Patayin ko muna to para...
Lamok. Solid nun ah. Putang ina, nag-hello na.
Solid yun. Uy, ano nangyari dito sa cellphone? Balag-balag.
Kaki.
Tapos na yun pag gano'n.
Tangina, rigyo. Tangina, solid na.
Oh, <laughs> creepy.
Bagong app lang namin yun. Pero chinek ko naman siya kung talagang para siyang legit na ano.
Creepy.
Pares lang siya sa yung recording lang sa cellphone.
Legit siya. Legit siya, no? Kasi record lang siya.
Oo, record talaga siya.
Oo. Wala siya.
Wala kang pwedeng ipasok na salita doon.
Parang instant. Nare-record nito yung pinakamababa. Hindi ko maano, wait lang. May ilaw. Patayin ko muna to para... Ano nangyari dito sa cellphone? Balag-balag. Tapos na yun pag gano'n. Medyo ano lang kasi, isa matahimik lang tayo. Ako'y maingay.
Ikaw ba yung kanina? Pwede ka pa ulit magsalita.
Ayan, ayan. Play natin.
Ako'y maingay. Ikaw ba yung kanina? Pwede ka pa ulit magsalita. Ito naman. Pinto.
Tumunog, narinig ko din.
Pintuan. Balik tayo dun.
Tara. Teka, magduduwal ka mga para pag may ano, may makikita.
Doon natin siya, ano. Ano yun?
Para pag may makikita, dalawa, sigurado. I-record ko pa din ha.
Dito banda yun, kuya. Naglalakad tayo dito eh.
Dito.
So, dito tayo pwesto.
I-dual natin para kita ko. Ay puta, hindi. Paano ko makahawak yung flashlight? <laughs> Ay, hindi ako makahawak ng flashlight. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ano na, cellphone.
Ito, ito. Yan, kaya dyan. Para, yan. Kasi ito guys, kung makikita nyo, ayan o. Ayan mismo, ito sa likod namin ni Boss Benok. Ito naman yung sa harapan namin. Hanggang doon sa pinakadulo na yun.
Apply natin.
Abandonado, walang nakatira. Wait lang natin.
Dito kuya, naglalakad tayo dito eh.
Dito.
So, dito tayo.
I-dual natin para kita ko. Ay puta, hindi. Paano ko makahawak yung flashlight? Ay, hindi ako makahawak ng flashlight. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ano na,
Ito, ito. Ayan, kaya dyan. Para, Kasi ito dyan, guys, kung makikita nyo. Ayan, o. Ayan mismo, ito sa likod namin ng Boss Benok. Ito naman yung sa harapan namin. Hanggang doon.
Wala.
Wala, wala. Saan ba? Dito tayo lakad papunta doon.
Dito.
Dito ba o dito? Tumagisa.
Dito, dito.
Dito? Dito natin subukan. Wala, sige, Lord.
Dito tayo.
Sa may flashlight na si Boss Benok. Ang dami kasi ano insekto, umaano sa leg ko. Ito yung...
Tamis mo daw kasi.
Ha?
Tamis mo daw.
Ang tamis.
Uy.
Oh. Tangina mo, ano yun?
Narinig mo yun?
Parang umiiyak babae.
Oo.
Sige, naka-record yun, di ba?
Hindi.
Hindi naka-record, sayang.
Ayan. Gago, kinikilabutan ako.
Putang ina mo!
<laughs>
Kanina may nag-hello kayo, may parang babae yun.
May umiiyak na babae, gagi.
Tang ina. Creepy naman yun. Pag meron tayong narinig, walang tatakbo na ka. Ayan lang natin.
Ah, sibat na lang tayo pag ano.
Dito na tayo dadaan. Sige. Ayan.
Gago, kinikilabutan ako.
Putang ina mo! Kanina may nag-hello kayo, may parang babae. Hindi mo nakuhanan.
May umiiyak na babae, gagi.
Hindi natin nakuhanan. Sa video, dito natin malalaman pag nag-edit tayo. Pag meron tayong narinig, walang tatakbo na ka. Ayan lang natin.
Ah, sibat na lang tayo pag ano.
Dito na tayo dadaan. Naririnig mo. Kalabaw.
May nagtatap.
Ayan.
Ito.
Nakadukol ka. Sige, ba't kita natin sa likod?
Ayan. Habang nag-ano kami, lakad-lakad.
Tambay ka dyan sa ano? Sa ilaw.
Pwede ka ulit sumabay magsalita.
Oo. Oh. Yan. Susuluhin ko sana ito. Puti buti ka di ko sinolo.
Huwag na, ako rin.
Dalawa. <laughs> Buti lang tayo mo, ano tayo? Dalawa.
Habang nag-ano kami, lakad-lakad.
<laughs> Dalawa tayo, umayag ka.
Pwede ka ulit sumabay magsalita.
Susuluhin ko sana ito. Buti-buti konti kasi Sinolo. Huwag na.
Rinig na rinig, di ba? Kahit maano.
Yung kanina. Ano, okay na to. Putang ina.
Ito yung may narinig tayong may tumunog. Wala namang sumilip, di ba?
Wala naman. Pare ko.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ikot ko lang. Ano ba dyan? Record lang, record. Record. Ayan, naka-record lang tayo.
Dito natin subukan mag-record. Sa mga puno.
Dilim, dilim, dilim. Sa likod natin. Ito yung harapan. Ayan, ito yung likod. Dito yan. Ganun palala yung dilim dyan. Oh. Ito, hindi namin alam kung meron o ano man dyan.
Uy! Putang ina mo, nagulat ako.
Ayun.
May insekto. <laughs> Naano tuloy yung camera ko.
Uy, putang ina, ano yun?
Hindi, baka manok yun, kuya.
Manok?
Di ba may manok dyan isang araw?
Oh, bakit nandito to? Record ko habang naglalakad tayo, ha?
Sige ka.
Putang ina, iba yung ano. Baka malaglag pa tayo. Dito tayo. Dito kami dumaan tulong Lods.
Ang daming kaldeng.
Uy, may putang ina. Ano yun? Hayop yun. Manok yun.
Siguro.
Eh, ate, ba?
Takot, putang ina. So yun, maliit lang kasi ito kaya hindi talaga matagal explorein.
Dito ka, Lods. Yung pula, oh, nakatutok pa din sa atin yung pula, oh. Ano ibig sabihin ng pula? Nasa center?
Nasa kasama natin. Tayo yan eh. Nasa gitna niyan eh, yung pinag-iikutan ng radar.
Tayo na pula? Ano yun na pula na yun?
Ewan ko. Ayan na, ano, paiwan na oh. Puro sa likod natin, gago.
Ayun, wala na. Gago. Play nga natin.
Oh, bukas na to.
Ronnie, ano nga? Bigyan kita manok.
So yun mga boss amo, doon na namin tatapusin ang explore namin ni Kuya Joko. Ang ina, nakakatakot.
Ano yun?
<laughs> Burok-burok na tayo mga boss.